Guys, ah amo ni ang
Yan po, ang wasak na wasak na po talaga ang bangka na ito.
ang mga masipag na tao guys.
Yeah.
Tanawa na guys, sa sobrang sipag guys na mag laot bisag hangin-hangin.
Guys, i-share po to sa mga lahat ng ginamang nakapansin natin video na ito para may magkasalamat sa lahat.
Oh, tanawa. May gihatod diri guys na uh, gikan po ni sila sa uh, Naro.
Ayan po sila.
Ah, padulong ni siya diri sa Cawayan. Ah, uh, kining gihatod nila guys ay produkto ni guys, ah, mga ah, mga isda ni guys na ginaisan guys. Eh, nakabox ni siya guys at gikarga sa kining pambuta guys.
Ayan na po.
Eh, tama-tama pod na kaabot ang kining pambuta guys sa sa diri sa Cawayan guys. Ah, mga banda-banda sa mga alas uh, alas dose guys, uh, sa kaudtuhon.
Ito po yung tagiya sa pambot.
Eh, tama-tama naabot eh, kining pambuta eh, eh nakulob ni guys. Karon nakulob ni guys ning pambuta. Eh, may lang guys, may nakakita na mga labor diri sa Cawayan.
Guys, kita guys.
Uh, kining pambus, pambuta eh, gireksyo ini, eh, gitabangan kining pambuta, giambak sa mga labor para gitabangan siya para makuha ang kining karga-karga na na produkto na kining isda. Karon guys, nakuha na nila guys ang produkto na isda. Nakuha na nila. Ang pagpambot guys, eh, gipasagdaan lang kasi daghan mabalod pa no. Dipunduhan sa kuan para dili siya anodon, dili siya mahampak sa balod dili sa daplin para di siya maguba ang pambot. Pagkakaron kining pambuta gi gipabayaan lang.
Oh, madog, gaya mo no.
Tapos mga banda-bandang mga alas alas tres sa hapon guys, hinghunong ang hangin. Tapos pagkahunong sa hangin, hinglinaw kini. Paglinaw guys, hubas naman. Giubog kini sa mga labor tanan. Tapos giadto ang pambot na nalunod kini, gitabangan nila. Pagkatapos uh, gibira nila padaplin pagkahuman.